Wow, Dan! Kailangan mong mag-ingat. Alamin natin kung ano ang gusto ni Baby Mia. Wow, mga cookies. Ang cute. Magluto tayo ng pinakamasarap na cookies sa kanyang buhay para kay Baby Mia. Tara na. Madali lang yan. Alam ko na kung saan ako magsisimula. Lumabas na ng pinto. Ransom, tama na yan. Huwag mong hampasin ang pinto. Wala namang ginawa sa'yo. Hayaan mong ipakita ko sa'yo kung paano tamang hawakan ang pinto. Igulong ito gamit ang panggulong, pagkatapos gumawa ng mga bilog at ilagay ito sa kawali. Ilipat sa oven at hintayin hanggang maluto. Perpekto. Oh, Lola, hindi mo masusurpresa ang kahit sino sa ganong cookies. Hayaan mong ipakita ko sa iyo ang isang masterclass ng paggawa ng gingerbread house. Kailangan kong gupitin ang mga kinakailangang hugis mula sa masa para sa susunod ay maipon ko ang bahay mula sa mga ito. Ngayon, inilalagay na natin ang lahat dito.
Sasayaw ako. Pakiusap.
Tingnan mo, anong astig na kutsilyo ang nakita ko. Maaari kong gupitin ang masa gamit ito. Sa tingin ko, ang ganitong bilog ay sapat na para sa akin. Tignan mo yan. Magaling! Ano ang dapat kong gawin ngayon? Oh, tama. Gusto kong magdagdag ng mas marami pang M&M na candy sa pintuan. Oo, heto sila. Lalabas itong napakasarap. Talagang magugustuhan ito ni Ate Mia. Phew, nilalagay na natin ang lahat sa oven ngayon. Oo, Lola. Heto na. At hintayin. Halos nakalimutan ko. Handa na ang mga cookies ko. Pwede ko nang kunin. Tingnan mo kung gaano ito kasarap. Ang sarap. Oh, at ang akin ay handa na. Natitira na lang ay buuin ito bilang isang gingerbread house. Hindi ito mahirap gawin. Pinapahiran namin ng vanilla cream at dinidekorasyonan namin ang bahay gamit ang magaganda at masarap na marmalade at candy. Talagang magiging masarap ito. Ang ganda. May kulang. Ah, tama. Skittles. Hindi kailanman magiging labis. Ang natitira na lang ay para sa...
Magdagdag ng ilang detalye at budburan ng pulbos na asukal.
Ah, gawin natin ito perpekto. At ang iyong kalan ay may apoy.
Oh.
Hindi maaari, hindi pwede. Kailangan kong lutasin ito. Tara, Cookie. Hindi, sunog na.
Paano kung ganito? Salamat sa panonood.
Hindi ito mukhang appetizing. Grabe, saan galing ang nakakasulasok na amoy na ito? Masyadong matigas ang cookies. Paano ko ito makakain? Hindi ko na lang kakainin. Anong nandito? Oo, tingnan mo ang bahay na yon. Natutuwang matuwa ang aking unicorn. At napakasarap nito. Gustong-gusto ko ito. Oh, kumusta naman ang mga cookies na ito? Tingnan natin. Maaari akong gumawa ng tore mula sa kanila. At tulad ng burger, kainin ang lahat ng sabay-sabay. Ang crunchy nila, pero ayos lang. Sa tingin ko, ang nanalo ay ang bahay na ito mula kay Chef. Alam ko na mas magaling ako sa inyong lahat. Nagtataka ako kung ano ang gusto ni maliit na Mia ngayon. Wow, ang ganda ng drawing na pizza. Super. Napakadali ng gawain ito na kayang gawin ng lahat. Gawin na natin ito agad. Handa na ako. Alam ko kung saan ako magsisimula.
Kailangan kong buksan ng tomato paste. Pero hindi ko magawa. Ah, Apo, salamat sa pagtulong sa akin. Oh, ang lakas mo. Mahusay. Subukan natin ito. Ang sarap. Ngayon ay kakayurin ko ang keso sa ibabaw ng masa at ng tomato paste. Mahusay. Ngayon magdagdag tayo ng kaunting salami. Ah, Apo, kailangan ko ang mga ito para sa pizza. Ilalagay natin ito sa oven at hintayin. Ano sa tingin mo, chef? Ano ang ginagawa mo? Kontrolado ko ang lahat. Natagpuan ko ang pinto. At bitawan, ano ang gagawin ko ngayon? Salamat, Lola. Talagang lifeline ka. Tignan mo yan. May marshmallow puff ako. Ilagay natin ito sa masa.
Ganyan lang.
Chef.
Perpekto. Masarap. Ngayon ito ay para gawing bawat.
Skittles, gusto ko ng lahat ng maganda.
Ilagay natin lahat sa isang
Kulay ng bahaghari.
Kailangan nating hatiin ito sa kulay muna magaling. Ngayon tignan mo yung bahaghari perpekto. Ilagay natin ito sa oven at maghintay. Ano ang nakuha ng chef? Tara na?
Gumagawa ako ng pinakamahusay na pizza para kay Mia. Sa simula, ipipinta ko ang aso.
Itim lang dahil ang mamahaling pizza lang ang pwedeng maging itim. Mahusay. Ngayon, magdagdag pa tayo ng tomato paste eh. Magiging napakasarap nito. Kukuskosin ko ng totoong keso na may amag sa ibabaw. Ito ay may kamangha-mangha, kaya ay ang pinong amoy na siguradong magugustuhan ng bata. At gagamitin ko ang seafood para sa palamuti, hipon, at mga tahong. Perpekto. Ngayon, magdagdag tayo ng ilang kamatis at broccoli. Siyempre, mas marami, mas masarap. Napakahusay, handa na ang pizza ko. Ilalagay ko ito sa oven. At ngayon, kailangan na lang maghintay para maluto ang pizza. Ito ang pinakamahirap na bahagi ang bango sa kusina. Malapit na itong maging handa. Huwag lang makatulog sa tamang sandali, mga kaibigan.
Gumising ka!
Lola.
Humihinga ka! Handa na ito. Ha, talaga? Magaling.
Magandang.
Sa tingin ko, oh, perpekto ang pizza ko.
Ang galing.
Ang mga piraso.
Iniisip ko kung paano ang aking kailangan makuha.
Oh, wow.
Maganda. Well, hindi kasing ganda ng inaakala ko. Huray! Talagang gusto kong tikman ang pizza na ito. Mukha itong kakaiba. Oh, parang mga shell.
Anong balita?
Hindi ko ito susubukan.
Kainin mo lang.
Subukan natin ito.
Hi.
Ang tigas. Hindi, ayoko nito. Ano kaya ang pizza ni Lola? Ang sarap ng amoy. Ito ang pinakamahusay na pizza sa buhay ko. Napakasarap. Pinili ko si Lola bilang panalo. Salamat sa redance. Ouch. Iba na ang bag. Tulungan. Ano ang iginuhit ni Little Mia para sa atin ngayon? Wow! Burger ito! Ang astig. Talagang magiging sobrang sarap nito. Pangako ko, mga kaibigan, kailangan nating galingan. Wow! Ayoko magluto ng klasikong burger para kay Mia. Gagawa ako ng matamis na burger na tiyak na magugustuhan ninyo. Nakaisip na ako ng isang bagay. May idea ako para sa palaman. Kumuha tayo ng mas maraming Nutella. Ew.
Dukain natin at subukan muna. Ang sarap. Gustong-gusto ko ito. Lagyan pa natin ng marami sa ibabaw ng tinapay. Siguradong bibigyan ni Mia ng pinakamataas na score ang aking putahe. Kuhanin natin ang marshmallows mula sa palaman. Narito sila. Tingnan mo kung gaano kalaki ang mga ito. Gagawa ako ng klasikong burger para siguradong magustuhan ito ng apo kong babae. Kunin natin ang isang tinapay at patuyuin ito ng kaunti sa kawali. Oh, ang nakaraang siglo. Ngayon ang lahat ay desisyon ng teknolohiya. Dito ako may espesyal na berde kung saan ko niluluto ang lahat. Makakakuha ka ng perpektong burger. Oh, makikita natin yan. Kailangan kong kumuha ng giniling na karne para makagawa ng patty ng burger. Sa tingin ko, sapat na yan. I-roll at durugin ito. Napakabango.
Perfecto.
Oh my God. Ben, anong ginagawa mo? Kailangan mong mag-calm down.
Lola, huwag mo akong istorbohin.
Mahal? Wag!
Nag-iihaw ako ng marshmallows hanggang maging brown ang mga ito. Oh, tingnan mo. Mas nakakatakam yan. Lagyan natin ng marmalade sa ibabaw at isa pang tinapay sa taas. Handa na ang aking matamis na burger. Kailangan ko lang ibuhos ang strawberry syrup sa ibabaw. Ang ganda. Tingnan mo ang kintab. Kahanga-hanga.
Gustong-gusto ko ito. Oo na.
Oh, maglalagay din ako ng ilang nerds sa ibabaw. Ayos. Handa na ang burger. Ano sa tingin mo? Magaling, Apo. Ginawa mo ang lahat ng makakaya mo. Chef, nakita mo ba ito? Kamangha-mangha. Balikan natin ang pinakamasarap na burger sa mundo. Yung akin. Naprito ko na ang mga bon, kaya panahon na para iprito ang mga patty. Oh, ang sarap nila. Tingnan mo yan. Susunod, bacon. Perfektong prito. Ngayon ay magdadagdag at magpuputol tayo ng ilang gulay. Kamatis.
Lettuce, ketchup.
Magaling. Ngayon ang burger patty, kaunting keso, at bacon. Isa pang kamatis sa ibabaw at tatlong layer pa.
Salamat.
Perpekto. Pwede mong ihain. Sige na, subukan mo na, Baby Mia.
Morty, halika na!
Ah, handa na kami. Hindi pa ako. Kailangan ko pang magdagdag ng ilang mga sarsa sa aking cutlet. Oh, at syempre, ilang mga atsarang pipino. Hindi ko mabuksan ang garapon. Maari mo ba akong tulungan? Oh, Lola. Salamat. Ah, sila'y napaka-perpekto. Gawang bahay. Katulad ng paborito ng aking apo. Isa pang bun sa itaas at handa na rin ako. Magaling. Heto aking mahal. Ah, handa na bang lahat? Oh, Diyos ko. Ang kakaiba ng lahat ng burgers. Gusto kong subukan ito muna. Napakasarap. Mabuti. At ano ito? Wow, mukhang si Lola ang nagluto nito. Hoy, nahulog lahat ng palaman. Ayoko nito. Ano ito? Ang liwanag. Pinagbutihan ito ng kapatid ko para sa akin.
Subukan natin itong matamis na burger. Lahat ng nerds sa ibabaw. Gustong-gusto ko ito. Wow, kung paano ito humahaba. May mga marmalades tayo dito. Ang galing! Sobrang gusto ko sila. Masarap. At may marshmallows pa. Ang sarap. Perpekto ang Nutella. Sino ang mananalo?
At pinipili ko ang kapatid kong lalaki.
Sa wakas, akala ko hindi na ako mananalo. Dapat mayroong sobrang sarap.
Sa pagkakataong ito.
Naku, mga nugget ito. Tara na bago pa umiyak si Baby Mia. Gumising na, Lola. Kung hindi, mahuhuli siya sa lahat. Aw, mga nugget. Napakadali lang. Ipapakita ko sa'yo ngayon. Kailangan kong maglagay ng mantika sa kawali. Sa tingin ko,
Tama na. Kakaking kaibigan Matson. Chiamra, we thought Mel 9.
ang galing sa panulat para pumasok at lumabas, huwag nang ibuhos.
Ilagay niya na so.
Hoy! Oh hindi!
Sige.
Sobra na yan! Dan, kailangan mong mag-ingat ngayon.
Tumalon!
Hiwain ang manok sa maliliit na piraso para magmukhang nuggets. Ngayon, ihanda ang lahat para sa breading. Binabasag namin ang itlog sa isang plato. Susunod, haluin ang lahat, isawsaw ang manok sa itlog, at pagkatapos ay sa mga breadcrumbs, at ilagay ito sa kawali para iprito. Tingnan mo kung gaano kaganda ang mga nugget. Inilalagay namin ang lahat sa plato. Ganyan lang, chef. Meron ka bang isang bagay?
Kapayapaan! Kapayapaan!
Siguradong mas mahusay ang magiging recipe ko sa pagbudbod ng maraming ginto sa aking mga nugget. Ah, perfect.
Sige.
Tingnan mo kung gaano kakinang ang mga ito. Inilagay namin ang lahat sa isang itim na plato. Tama. Oo, narinig mo ako ng tama. Mukhang perpekto at may dagdag na nakakamanghang epekto ng likidong nitrogen mahusay.
Ang bigat ng kabayong
Napakahusay ng ginawa ng chef. Paano kaya ako masusurpresa? Ah, tama, kukunin ko ang handa ng McDonald's Nuggets at ibababad ang mga ito sa keso. Ilagay muna ito sa iskor, ibababad ang mga ito sa keso. O mukhang ang sarap.
Gusto kong subukan.
Nga Swedish and breadcrumb. Ay hindi. Oh.
Saan sila nagpunta?
May naisip ako. Pwede kong kunin ang Cheetos at durugin ito. Tara na, mahal. Tama na. Sige. Tapos na rin naman ako.
Ilagay mo ito sa ibabaw ng kalat na ito.
Madaling McNuggets. Tignan mo ito. Iprito natin sila hanggang sa maging malutong sa ibabaw. Perpekto. Ilagay na natin sila sa plato ngayon. Mahusay! Oh, maglalagay ako ng ketchup sa mga nuggets. Sa tingin ko ay sapat na yan, maaari mo itong ihain. Aba, ang ganda ng itsura ng lahat. Saan galing ang usok? Huh, napakapino. Wow, ang kintab nila. Kailangan ko ng salaming pang-araw. Sobrang liwanag at delikado. Pero ayos lang. Oh, meron na akong gintong labi ngayon, ano?
Hindi ko talaga ito ganong gusto. Tignan mo ang mga homemade nugget ni Lola. Na may ketchup. Mahal ko ang ketchup. Napakasarap, Lola. Oh, ano ang mga ito? Nagluto ba ang kapatid ko ng kahit ano sa mga skewer? Ito'y nuggets na may keso. Gustong-gusto ko ito. Panalo ka, bro. Talaga? Hurra! Nanalo ako ulit!
Saan tayo magsisimula? Maglagay tayo ng isang mangkok ng sorbetes sa blender at idagdag ang paborito mong chocolate Kit Kat. Sarap. Hapon ang mood ko ngayon. Magdagdag tayo ng kaunting toyo. O marami. Mag-ayos. Mahusay.
Zero.
Oh,
Maliliit na cookies.
Ibuhos natin ito sa cone at budbura ng scoops. Ganda. Ang cute ng ice cream at mukhang masarap. Ilalagay natin ito sa stand at magpatuloy na. Para sa pangalawang cone, kakailanganin ko ng mangkok ng ice cream. Linisin ang blender. At mga maanghang na pulang sili.
Magdagdag tayo ng kaunting pampatamis.
Uy, kuwaki quality isara ang takip at simulan ng makina.
Salamat.
Ahana na.
Wow, ako yan.
Amoy maanghang. Ibuhos ito sa makina. Oh, at narito, idagdag natin ang kaunting horror marmalade ice.
Ang kono!
Bagay ito sa dilaw na ice cream. Is your na eating cow na mangyang na honeycomb sa isang stand. Subukan niyo, mga mahal. Wow, ang ganda ng ice cream mo, Jane. Subukan mo, mukhang nakakain. Paborito kong marmalade, ang mga mata na bubulunan. Pasensya ka na mahusay kang tagasalo. Subukan natin ang ice cream. The Otis, ang hapdi. Hindi ko kaya. Ito ay napakaanghang.
Mahal kita, Kyle.
Oh, para akong lumilipad. Nakikita ko ang bahay natin mula sa taas. Oh, ayoko na, Mary. Subukan mo ito.
Ay nako!
Gusto kong subukan ang kono ko. Mukhang kakaiba, pero gagawin ko pa rin. Ang kakaiba nito, pero kaya ko itong kainin.
Oh, grabe!
Kaya may isa pa akong bahagi ng sorbetes. Ngayon, magdagdag tayo ng vanilla bowl at nuggets. Ang tanging kulang dito ay Oreo. Sana magustuhan ito ng mga babae. Mahal ko ang Oreos.
Okay, haluin mo.
Salamat sa panonood.
Ooh, ang lakas.
Punuin natin ang makina. Ilagay ito sa kono. Ay, budburan ng maalat na french fries. Maganda! Tapos na. Ilagay ito sa stand at magpatuloy. At ngayon gusto kong magdagdag ng isang mangkok ng tsokolateng sorbetes. At syempre, humihingi ito ng ilang sushi. Kaluluto ko lang kaninang umaga. At sa wakas, ilang strawberries. Masarap. Ngayon, haluin natin ang lahat.
Kapayapaan.
Mukhang maganda. Yung tanging natin ay ibuhos ito sa iyong makina, ibuhos ito sa cone. Ano?
At budburan ng tsokolate na chitsiria.
Oo, tingnan mo yon. Sana masarap ang lasa. Gusto na ito ni Jane.
Mga babae, mukhang kakaiba ang ice cream pero ako...
Subukan mo! Masarap! Sobrang chocolate! Hindi ko lang maunawaan kung ano ang mali dito, pero ang sarap ng lasa. Mary, itigil mo ang paghawak sa akin. Okay, akin ay 100 beses na mas malasa. Ano yan? French fries? Masarap. Ang ice cream ay kakaiba, pero pwede mong kainin. Magkakaroon ba ng iba pa? La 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 la, ang saya ko ngayon. Kaya gagawa ako ng ice cream mula sa vanilla bowl at sarili kong pickles.
Ako ang nagsalang nito.
Buksan mo. Sana sapat na yan. Hindi ko pa nga nasusubukan ito mismo.
Hindi masama, pero masyadong maalat.
Pwede ka na.
Halo ka ba? Sige.
Ilagay ang timpla sa makina.
Pasensya na. Ibulwak ito sa kono at
Babfraw tayo niya pang bawang. Ang sorbet na ito ay magtataboy ng anumang impeksyon mula sa vampira. Tapos na, ay lagay mo ito sa patungan at magpatuloy. Pagkatapos ay kailangan ko ng isang scoop ng vanilla ice cream. Tiyak sa target. Ang aking mga tainga at ang basketball team ng paaralan ay hindi nasayang at gusto kong magdagdag ng matamis na donuts. Ang ganda. Pagsisihan ng isa, ihalo ito.
Ibuhos mo sa makina? Oh.
Ilagay ito sa isang tasa at budburan ng makukulay na sprinkles.
Subukan niyo ito, mga mahal ko.
Oras ng laro.
Pwede ba? Pwede ba? Hooray! Ako ang nauna. Subukan natin ito. Mukhang maganda. At ang lasa? Masarap na masarap. May sprinkles ba sa labi ko?
Ano?
Ang sarap din! Hindi ko na matignan ang masayang mukha ni Mary.
Ano?
Ew. Bawang ba yan? Ang sama. Paano ko ito kakainin?
Ang pagkain.
Hindi ko kaya.
Ang pagkain. Ang pagkain.
Nakakadiri. Ang swerte naman ni Mary sa kanyang cone. Ah, Mary, gusto mo bang suriin ang hininga ko? Aw, ang sama. Amuyin mo, please. Ano sa tingin mo? Hindi ba sapat ang bawang, di ba? May dala na akong kutsara ng sorbetes. Kailangan ko ng mangkok ng sorbetes at mabahong keso. Paghaluin mo. Ano ang nangyari doon? Ew, amoy basurahan. Ibuhos ko ba ito sa makina? Ilagay ito sa cone at budburan ng masarap na bulate. Mukhang gusto nila ang ice cream. Tara na. Pumasok na sa negosyo ang Skittles ice cream. Handa na? Ano ang susunod? Ah, tama. Maasim na jam. Subukan natin ito.
Kung gaano kaasim ang aking pagdating.
Salamat. At ang tamis ng sorbetes?
Hahaluin ito. Punuin ang cone at budburan, syempre, ng Skittles.
Anak na lalaki!
Wala namang sobrang dami, di ba? Ilagay natin ito sa stand at tapos na. Mga babae, siguradong hindi nyo pa natitikman itong ice cream na ito. Sinubukan ni Mary agad-agad. Ano kaya ang magiging reaksyon? Ang tamis at ang sarap. Tingnan mo ang dila ko. Kakainin ko ang bawat mumo. Ngayon ako naman. Ew, ano ito? Anong nasa lupa? Bakit puno ito ng bulate? Hindi ko kaya. Buhay sila. Ang kadiri nito. Hindi ko maramdaman sila gumagalaw sa bibig ko. Tapos na. Hindi ko na kaya. Sige, kakain na ako. Sa huli, masama ang pakiramdam ko ngayon at nakatira na sila sa tiyan ko.
Oh, Diyos ko.
Gusto kong kumanta at sumayaw, pero kailangan kong gumawa ng ice cream para sa aking mga anak. Isang bola ng ice cream sa blender at hindi magiging labis ang mustasa. Magdagdag tayo ng magandang bahagi at wala akong tutol para sa kanila, tama ba? Haluin. Tapos na... Nakakapagpasigla.
Ibuhos ito sa makina.
Sandali! Nasaan ang mga sprinkles? Ah, hindi pwede ito. Tama, pwede tayong kumuha ng pagkain ng aso. Sana hindi magalit si Leo. Oo, bubuhos ba natin ito sa kono?
At budbura ng whoop-whoop pagkain ng aso.
Mahusay, cone. Ilagay sa stand. Magpatuloy tayo. Gusto kong gumawa ng chocolate ice cream. <laughs> Ang sarap. Pwede pang dagdagan ito. Mukhang wala masyadong tsokolate dito. Kaunting chocolate syrup ay hindi makakasama. Ganda. Simulan na. Tapos na. Kakainin ko sana ito pero kailangan kong gumawa ng kono. Ibuhos ito sa makina. Ibuhos ito sa kono. Budburan ng mga candy na M&M's.
Wala siya doon.
Wow, ang galing. Mag-jojakin po tayo. Magaling! Akin ang tagumpay. Pinipili ko ang kono.
Mukhang kakaiba. Pagkain ba ito ng aso? John, gusto mo ba?
Hindi.
Oh, nakakadiri.
Amoy pawis!
Mary, kaya mo bang tumahol? Aso, mukhang masama ang pakiramdam ni Mary. Oops, Jane, natawa ka. At narito ang karma mo. O siya, subukan mo ang cone mo. Susubukan ko ito ng may kasiyahan dahil tiyak na magkakaroon ako ng masarap na isa. Kita mo? Ang sarap! Ang pinakamasarap na cone para sa araw na ito. Mary, wag mo akong tingnan ng ganyan. At mayroon pa akong isa pang bahagi ng sorbetes. Gusto kong gawing espesyal ito. Lagyan natin ng asin.
Antot na isda.
Broccoli dito sa...
Hahalin mo ang lahat. Handa ka na ba?
Apat.
At budburan ng matamis na kos.
Sprinkles. Magpatuloy tayo na asin at ang ko na ito ay magiging mangkok ng sorbetes at damong dagat. Lahat sa Genius ay simple.
Ano?
Haluin ito. Mukhang handa na. Ibuhos ito sa makina at sa kono at budburan ng tsokolate. Mukhang masarap. Subukan mo agad. Mga babae, ang ice cream ay mukhang cute. Sino ang magsisimula? Mary, halika na. Sana masarap ito. Ay, ang baho.
Napakasama. Tanggalin natin lahat ng mga aktor.
Pag-alis. Subukan ng ice cream. Hindi mas masarap ang lasa kaysa sa amoy. Bakit ka natatawa, Jane? Sige, halika. Oh, kainin natin ang pangit na lasa na ito. Wow, tingnan mo ang bula ko. Oh, paputukin mo. Wala akong makita. Mary, ang funny mo. Jane, ano kaya ang klase ng cone mo? Natuyo na ito ngayon, pero nakakatakot pa rin. Oh, mukhang maganda. Ang paborito kong tsokolate. Masarap ito. Oh, ano ito? Ano ang nasa kono ko? Oh, kahila-hilakbot. Ang huling bahagi ng ice cream. Magdagdag ng mangkok ng masarap. Creamy na ice cream sa blender. At ngayon, kaunting sibuyas. Gusto ko ng ice cream na may sibuyas. At para sa matamis na buhay, isang garapon ng Nutella. Sige, okay ito. Ilunsad. Mukhang handa na ito. Oo, amoy malungkot ito.
Ibuhos ito sa makina. Ibuhos ito sa cone. At budburan ng marmalade ng mga oso. Handa na! Ang perpektong kono. Sige na tayo. At pagkatapos gusto kong gawin itong parang sorbet. Itapon natin ito sa blender. Ano ang dapat kong idagdag para dito?
O sige, o sige, o sige.
Oh, ito o yun. Oh, marahil. Oh! Oo! Oh! Oh! Ibuhos ang Coke. Ito'y siguradong masarap. Well, maaari ka ring magdagdag ng kaunting ketchup, tama? Seryoso ako, konti lang. Simula ng makina, ihalo ito. Handa na, ibuhos sa makina.
Paan?
Oo, ibuhos sa cone at budburan ng marshmallows. Magdagdag tayo ng chicken fingers. Anong tamis? Mga babae, ang ganda ng ice cream. Subukan mo na. Gusto kong malaman ang reaksyon mo.
Ayoko niyan! Pwede ba akong pumunta at kumain ng daga?
Mary, sandali. Ngayon si Jane ang mauuna. Ang ganda, ito ay mga marmalade na oso. Pero magsimula tayo sa mga marmalade na bear. Napakasarap nila. Ngayon ang ice cream na mismo. Ew, ang daming sibuyas. Gusto kong umiyak. Ayoko ng sibuyas. Sino ba ang may sibuyas sa ice cream? Nasisira na. Sinasabi ng ice cream ang hi sa'yo, Mary. Ew, isang nakakadeliryong hello. Sana mas masarap ang sa akin.
Ano?
Daliri ba ito ng isang tao? Matabang din ba ito? Kailangan nating subukan at alamin. Oh, kakilakilabot. Siguro mas mabuti ang sorbetes. Oh, kakilakilabot. Salamat, Jane, sa iyong tulong.